Ito. Bago to.
Gago si Leslie, oh.
Panakal ko eh, no? Mamaya na nga, susulatan pa natin. Tama yung gago, baka mamaya magtayo yan.
So, tangina mo ba, Joy?
Yan ano, gago.
Ano nagkakaroon to?
Yan, ay.
Ay, Joy! Joy! Pinasok ko sa pet.
Daw, daw. Bandera.
Gago, bagel.
Kasi sirap. Wala ata na mahigaan sirap eh.
Putang ina mo ba?
Asa na si ano, where's ang nilagay ano? Yung
Ayan, kakain na, ayun, ayun.
gago, ang dami ano.
Gago na kalat. Dali. Papag mo.
Wag mo na rin.
Ako, nakilala to.
Kaya ano. Kalat mo lang.
Wag mo na rin ito.
May mga galit niya pagkakataon na. Kakain na sa late.
Sige, Joy, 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 Joy.
Obra, obra.
Sige, Joy. Sige, Joy. Kaya mo yan, Joy.
Boy, pwede ba to, boy? Lagyan natin sa...
Go, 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 go.
Okay.
Mabigat, mabigat. Baka masira yung halaman, lagot ako kay mama pag-gising.
Abay, may naisip ako eh.
Wait lang, wait lang.
Okay.
Okay.
Wait lang daw mga kaibigan. Tumutulo na ang uhog ko. <clears throat> Woo! Buti tulog na si Papa. Up, papalag-palag pa. <laughs> Pumapalag pa mga kaibigan, pumapalag pa oh.
Yung bonus yan eh.
Up, up, ayun na. Dito ko yung ano ng, anong course mo, Wes?
Engineering.
Engineering. Puta, ano, patay.
Tayo.
Patay mo.
Major in tech.
Okay na. Ano yan? Asin? Tawag mo ito.
Ante.
Oy, puta. Ano yan?
Ito.
Naruto.
Huwag yan, gago.
Hindi, Naruto nga to eh.
Huwag yan, gago. Ano lang, pulbo-pulbo, uling. Huwag yan.
Hindi mo, dumi lang yung mukha niya.
Oo, paminta, gago, puta.
Yung paminta ba, umating tayo. Ano yan? Ayan.
Tao niya, umiilaw yan eh.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Kap, ano, yan, patay mo yan sa baba. Yan, ito.
Netflix tampo.
Sige. Ay, gago niyo yun.
Next time sila ito.
Ang baho.
Teka sa tol.
Takpan si Badong, oh.
Sabi si Batong, ang dollar.
Asa na? Takpan mo yung gago. Ito, nakakailo eh.
Ito boy, pagpapatuloy ko na yung sa baba.
Na.
Ayun o. Ayan. Mukhang buko eh. Ako na, kaya mo na ako.
Ano, pinagpapatuloy na ako ni Wesley Camero. Op, gumalaw.
Kaya, ayan, payag pa.
Gumalaw si Karara. Op, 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 gumalaw si Karara. <laughs>
Ayun,
Mamaya na, Joy, pahinga muna. Pahinga muna, mga kaibigan.